Hi there, good morning.
Hi, welcome to Caribou. Can I get you checked into a Perks account?
Hi, can I get a caramel macchiato, hot large?
All right, a hot caramel high rise. Is there anything else I can get for you?
That's it. Thank you. That's all.
All right, 6.97 at the window.
All right. What up, what up? Good morning. Gumala na ako rito sa, ewan ko anong lugar to na. Gusto ko magkape ah. Hanap tayo rito na ano, mga drive-thru natin na kape ba? Wala eh. I like that Honda. So mag-electric ako para makatipid ako sa gas ba. Hybrid na lang, baka maubusan eh. I-reserve natin yung mga battery sa ano, emergency ba. Ay. So kumusta naman dyan sa Pilipinas? Balita ko, grabe ang gulo natin ah. Ang gulo dyan ah. Lalo na't eleksyon no. Grabe ang gulo diyan. Buti di ako bumoto. No? Iboto nyo yung politiko na karapat dapat no. Boto nyo ano, PDP. Kasi puro attorney dyan, mga ano dyan. Huwag nyo iboto yung mga sikat, mga artista, wala yan. Walang kwenta yan. Iboto nyo si Bong Go, Bato, si Rodriguez. Yeah, Vic Rodriguez. Ganda pag iboto niyo yan. Ano yun? Bihasa sa ano yun, bihasa sa batas. Gumamit lang ako ng two-wheel drive ngayon mga master para makatipid sa gas, kasi kung laging 4x4, naka 4-wheel, wala, magasto. Dala ko ba lisensya ko? Sinisigurado ko lang kasi ano, dami pa naman pulis rito sa gilid-gilid. So, lagi mo dala lisensya. Ano was her name? Ooh, Land Cruiser. I like that.
Those crazy nights I to remember. Ikot-ikot ko lang do si ano, si Jeep kasi natenga to sa ano eh, sa natenga siya sa garage. So kailangan yung makina niya ibiyahe nyo kahit ano. Di off ko naman eh, walang problema. Kailangan siyang mabiyahe. Kasi natenga yung makina sa garage, mga 1 week hindi nagamit, no? Kasi yung RAV4 yung ginagamit ko lagi. Suli ko na ata to si Jeep eh, no? Kaso wala eh. Marami na rin akong mga good memories nito, kaya parang sayang pag pakawalan ba. Tiyaga na lang kahit mahal yung bayad. Si RAV4 malapit naman yun matapos. Isang taon na lang siguro yun. O isa't kalahati. Si 5 years kasi yung mga ano rito. Pwede yun ay 6 years yung installment ng sasakyan, pero kalimitan 5 years lang talaga yung mga offer. 60 months. O meron 72 months pala, meron 6 years. Kaso nga lang tataas yung ano mo, interest mo dun. So it's better kung babaan mo na lang ng ano. Medyo malaki-laki bayad mo, pero yung APR mo, yung annual percentage rate, hindi masyadong malaki. So talagang ano siya, good siya, good. Hindi na ako nagawi rito ang lugar na to. Matagal-tagal na rin ah. Maganda mga community rito. Ito maganda kasi pa-summer na mga master. Matagal din ako hindi naka-upload, no, kasi walang gana mag-vlog. Ganun pa rin eh. Wala namang kita sa YouTube. Ano ba iba-vlog ko rito? Magkano sahod ko? Sahod ko rito? Kung sa dollar, maliit lang kasi sa ginagastos, dollar din eh. Masahod ako na ano, 1.9 bi-weekly.
Parang 14 days ganun. Depende kasi malaki ang ano ko, malaki yung kaltas ko. Lalo na 401k, 100% yung kaltas sa akin. So, nasa mga 400 per paycheck, no? 350 ganun. Depende. So, matira sa akin, meron pa mga insurances, marami. Insurance, mga sa mata. Hindi pa nga ako nagamit yung sa ano ko eh. Sa dental eh. Tapos sa health, ang dami. Dami insurance dito. Pero magagamit mo naman pag kailangan mo. Kaya, okay lang din. Cool pa rin. Ang ano lang talaga eh. Ano lang. Naka-incentives naman. Maganda pag trabaho ka na may incentives. So, kaya dagdag ano yun, dagdag kita. Pero wala, ang daming bayarin eh. Sasakyan, bahay. Hindi lang yan, mga basta rito sa Amerika mga master. Yung nakikita niyong vlog dyan sa Canada, puro utang. Same pa rin yan dito. Ang nakalamang lang dito sa Canada, sa Amerika kasi mas malaki yung palitan sa Pilipinas, no? Saka i-compare mo rin sa Canadian dollar, mas malaki ang US dollar. So, yan ang advantage rito. Pero puro pa rin utang, no? Walang ano. Walang magmamayabang na marami silang laki sila sahod. Hindi. Puro pa rin utang yan dito. <clears throat> Kiniwala na. Lahat galaw rito utang, walang cash kasi nga kumikita sila sa tubo eh. Meron namang cash kung kaya mong bayaran, pero bihira lang yan. Kalimitan dito eh, ano lang, utang. Kasi magbi-build ka kasi ng credit score, no? So kaya puro utang. Maganda kasi pag maganda yung credit score mo, so makakautang ka na makakautang, kuha ka ng bahay. Kami hindi pa kami kumuha ng ano, bahay rito sa North Dakota kasi hindi kami magsisitol rito. Ang lamig eh. Ang lakas na. Napaka ano rito. Hindi magandang pang long term na ano. Magstay ka dito, magtrabaho ka. Kasi ang advantage dito, tipid, no? Hindi ka makakagala. Saan ka gagala? Dun sa Winnipeg, kukoros ka ng border. Yun ang ginagawa namin pag ano, pag may day off na weekend. So punta kami doon. Pero ang layo ng drive. Kasi nandun lang yung ano, seafood na Filipino supermarket. Kabili ka ng tuyo, mga munggo, o ano pang mga ano, yung mga sardinas ba. So yun.
Pero tipid rito, pero pag long term, hindi ko nakikita maganda rito. Mahirap talaga rito mga master. Hindi maganda yung ano. Hindi maganda yung weather dito pag winter, no? Bili lang ako kape. So gusto ko magkape kasi maglaba pa ako pag uwi. Gusto ko magkape ba? Kasi yung paborito ko na no, kape. Gusto ko talaga yung 4Runner. Mga 4Runner, gusto gusto ko yan eh. Kasi nagkataon kasi ang laki ng sale ng jeep kaya sa jeep ako. Pero tutuusin talaga, gustong gusto ko talaga no. 4Runner, basta Toyota. Kasi si RAV4 matibay na yun eh. So dito tayo sa Caribou Coffee, no. Mga ano lang, mga $4 siguro yan, no. 5 ah. Hi there, good morning.
Hi, welcome to Caribou. Can I get you checked into a Perks account?
Hi, can I get a caramel macchiato, hot large?
All right, a hot caramel high rise. Is there anything else I can get for you?
That's it. Thank you. That's all.
All right, 697 out the window.
Alright. So medyo nagmahal sila. Dati kasi ano na yung 5. Ngayon 6 na. Yeah. Medyo this is the last time. Ang order nila rito pabilisan, no? Alam na alam na agad nila. Ang bilis pa nila makaserve. So yun.
Good morning, 697.
Morning. Ayun. All by myself. I wish those crazy nights got to remember. And I
There you are.
thank you.
And I'll have it right out for you.
It's
Thank you so much.
those are the best times. So, bigay ka lang ng tip kahit dalawang $2, okay na. So, hindi na masama yun, di ba? Kasi ano rito, parang culture na nila yung magtitip ka mga master. So, yeah. Hindi kagaya dyan sa atin na walang, hindi ano yan. Hindi natin, parang wala sa culture mag-tip kasi nga ano dyan. Iba. Sa restaurant natin, sa mga, yung ano, mga sikat na mga dissenting restaurant, meron talaga. Thank you.
Have a great day.
Share it. So dito, ano yan, parang culture nila, pag di ka magbigay ng tip, parang ano, pangit din naman sila. Ganun yan eh, kasi ang sahod nila kasi sa mga restaurant or mga ganyan, mga drive-thru, hindi masyadong kalakihan. So umaasa sila sa tip. Yan yung ano rito, lalo restaurant. Kung sa New York o ibang malalaking state, hahabulin ka ng mga waitress doon, ng mga server. Kasi nga mandatory nila mag-tip doon. Dito, hindi naman mandatory, pero nakalagay talaga yun sa receipt na may tip doon. Kailangan mo mag-tip kahit di masyadong kalakihan, basta tip, no? Hindi naman kailangan ano eh, mag-tip ka ng bongga o malaking pera. Tip ka ng $5, malaking ano na yun, o 10, gano'n. Pero $5, sakto na yun pagkakain ka restaurant. Pero sa mga fast food, siguro sa mga fast food, kahit kagaya kanina, binigyan ko lang 2. So, yun, okay na siya dun, 2. Tignan ko, maganda naman siya. Cute, chubby siya nga cute. I like it. Yeah. Oh yeah. For me, it's a yes for me yung beauty niya, no? Maganda. Dito sa North Dakota, yan ang impression ng mga tao rito. Hindi sila, ano, hindi racist dito, mababait tao rito. At saka konti lang yung mga ano rito, mga itim, no? Mandatory rito, majority pala rito is white. So, hindi naman sila ganun. Magalang sila rito. Lalo mga pasyente ko, mababait, di sila mabait eh. Punitin ko yung mga ano nila, brief nila. So yeah. Ang gaganda sa North Dakota. Iwan ko lang sa East, no? Kasi maraming, ang ano kasi yung mga maitim, mga homeless, yan yung mga sakit sa ulo na ano, pasyente. O sa lipunan, yung mga walang trabaho. Maganda na yung ginawa ni Trump na pag-cleansing sa Amerika.
Hindi maganda yung ano. Sa marami ano, walang mga trabaho na city, maraming crime dyan. Dito kasi parang busy sa trabaho mga tao. Minsan nga hindi ka na, yung mga kapitbahay mo hindi mo nakikita eh. Kasi laging trabaho. Ganun dito sa North Dakota. Kaya sa living lang, napakaganda rito. Magtipid ka. Pero, yun nga lang ang disadvantage sa winter. Baon ka sa lamig, baon ka sa, yun nga, lagi kang ano, 5 months mong titiisin yung lamig. Pero ang advantage, makakatipid ka. Unlimited OT pa sa trabaho. Yan ang ganda rito. Sa tax, hindi masyadong malaki ang tax rito. Ang federal tax o state tax. <clears throat> Sabi mo'y mahal mo rin. Huwag mo lang araw-arawin pagbili ng kape. Kasi <laughs> mamumulubi ka no, araw-arawin mo. $5. Ikwenta mo yun sa isang buwan, makakabili ka na ng isang grocery mo no. Sa isang ano, 2 linggo na grocery. Kasi may nag-request kasi sa akin na isa nating follower na mag-vlog daw ako, na order ako na sa McDonald's. Hindi ako, ang problema, hindi ako bumibili sa McDonald's eh. Parang ano yung pinaglipasan yung mga pati nila. Pangit. So, hindi kami, bihira lang kami kumakain restaurant na mahal. Yan yung unang magpapalubog sa ano mo eh. Credit card mo, yung laging kain sa labas. Luto na lang kayo. Bakit di makita? Bakit di madama? Ang pag-ibig kong inaalay, tanging sa'yo sinta. Di ko sinasabi. Ay. Gusto ko sana ano? Gusto ko yung 3-row. Ang ganda yung i-trade to ng 3-row yung jeep. Hindi pa ngayon kasi ano, masyadong maaga pa. Malulugi ako sa ano, sa presyo. Kasi nga mababa ang kuha. The best mag-trade ka ng sasakyan, 3 years, you know. Dito ganun naman, trade-trade lang eh. <clears throat> Lagi lang trade. Pag nagsawa ka, ganun lang. Nagsayang ka ng pera.
Ito sa akin, okay naman si Jeep. Wala namang problema sa akin to eh. Kaso lang kailangan malaki espasyo. Nangolek na sila ng mga basura. Pag two-wheel drive yung gamit ko mga master eh, ano siya, magaan yung manibela. Pag four-wheel drive, tigas siya i-maneuver. Kasi nga apat yung gulong na ano, hihilain mo sa ano, steering wheel. Pero maganda lang siya sa mga weather condition, no? Mga snow, yung four-wheel drive kasi nga kapit na kapit yung gulong. Ito kasi litaw yung ano, harapan na ito. Ang gumagana yung rear axle lang. Yun lang yung naka-traction sa ano niya. So itong harap, ano lang to siya, sunod-sunuran lang siya. Alright, dito na tayo. Alright, update lang yan sa ano natin kasi na-miss ko rin mag-upload sa channel ko. MasterKigZ out, baby.